Sa isang tahimik na nayon sa malayong kabundukan, may mag-asawang nagngangalang Juan at Maria, kasama ang kanilang nag-iisang anak. Sa maliit na lupaing kanilang tinutuluyan, nagsimula silang mag-alaga ng isang baboy. Ang baboy na ito ay kanilang inaalagaan bilang paghahanda sa nalalapit na pagtatapos ng kanilang anak na isa sa pinakamahusay na estudyante sa klase.
Juan, kailangang mapalaki natin agad ang baboy na ito para pagdating ng araw ng graduation ni Nena ay may maihanda tayo para sa mga bisita.
Oo, para man lang mapagsaluhan natin ang parangal na natanggap ni Nena sa klase. Tiyak na ikatutuwa ito ng anak natin.
Habang nasa hapagkainan ng pamilya, sila ay sabik na pinag-uusapan ang papalapit na graduation ni Nena.
Tay, para saan po ba yung baboy na inaalagaan ninyo ni nanay?
Para yan sa graduation mo, anak, nang may maihanda tayo sa mga bisita. Kaya kailangan mapalaki natin agad ang baboy.
O siya, siya, huwag niyong itatapon ang mga tira-tirang pagkain ha. Para sa alagang baboy natin yan.
Mga tira-tirang pagkain mula sa kanilang kusina ang bumubuhay sa kanilang alagang baboy. Lumipas ang ilang buwan, ang baboy na kanilang inaalagaan ay hindi na ganoong kabigat at kalaki, ngunit nasa sapat na gulang na upang katayin. Gayon din ay nalalapit na ang araw na pagtatapos ng kanilang anak.
Mukhang hindi ganun kabigat ang baboy ah. Pero sana naman maging sapat para sa mga bisita.
Siya nga pala, Juan, paano naman yung mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto? Kailangan kumpleto ang mga yon para maging malasa ang putahe.
Bukod sa magaan na ang timbang ng baboy, pinoproblema din ng mag-asawa ang gastos ng mga sangkap para sa kanilang lulutuin. Kaya't napagpasyahan nila na ibenta ang ilang sa mga parte ng karne ng baboy. Maayos na nairaos ng pamilya ang selebrasyon para sa graduation ni Nena. Sa tulong ng kanilang alagang baboy, napunan naman ang mga handa na kanilang kailangan para sa mga bisita. Makalipas ang ilang buwan, may hindi inaasahang pangyayari sa buhay ng mag-asawa.
Juan, paano ito? Mukhang kailangan na natin kumilos para makapag-ipon. Lalo na ngayon at ako'y nagbubuntis sa pangalawa nating anak. May naisip ka bang paraan para mapaghandaan natin ang panganganak ko?
Paano kaya kung mag-alaga ulit tayo ng baboy? Para naman may panggastos tayo sa araw ng panganganak mo.
Abangan ang bagong yugto sa buhay ng mag-asawang Juan at Maria. Sa pagdating ng kanilang pangalawang anak, anong mga hakbang kaya ang kanilang gagawin upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya?